Tabi na muna tayo. Delikado tayo dyan sa pag... Oh. Ah, <laughs> ya, paminti ka ko? Ah. Ninidyo ko to sa buti la. Taga doon yun sa amin mga kalaypoy. Mag ano, spear fishing sila. <clears throat> Wow. Na, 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 na. Yung mga bata na, mas bata pa sa akin yun mga kalaypoy. Imagine ninyo, naghahanap buhay na sila dito sa may Ligawasan. Dahil din yan sa, of course, unang-una, hindi sila nag-aaral. Hindi naman sila makapag-aral kasi wala rin naman silang panggastos. So, sa ganong edad pa lang, ah, sa ganong edad nila, talagang dito na sila, ano, bumabagsak sa pagkiki, pangingisda dito sa may Ligawasan Marsh. <clears throat> Uh, ganun din naman ako noon. I mean, noong mula pagkabata talaga, lugar ko na tong Ligawasan Marsh. <clears throat> Hindi hindi ito bago sa akin, talagang ginagawa ko na to da, uh, mula pagkabata. Sumasama na ako kay ama, nangingisda. <clears throat> Pero ah uh, kahit anong in, kahit anong hirap ng pinagdaanan ko noon, uh, kahit hirap na hirap ako, hindi ko alam kung paano ako tutustusan ni ama ng pag uh, aaral ko, ay talagang nagpursigido ako. Naghanap ako ng mga paraan para matulungan ko yung sarili ko, para matulungan ko rin si ama sa mga gastusin sa pag-aaral na. Nag-secure ako ng mga scholarship, nag-working student, uh, uh, pag sa summer, pag wala, pag vacation, pumupunta ako sa mga kaibigan ko na may mga maisan, nakikisali sa harvest, naglilebor, naglilebor, naghahakot ng palay gamit yung kalabaw ko noon. Uh, as na lang may panggastos sa school para talaga pagdating ng araw, makapagtapos at kahit papaano, hindi naman isang option lang yung bu- nasa buhay natin na pangingisda lang.
Ngayon, nakakapangisda naman tayo, pero optional na lang kasi kahit papano may natapos na tayo, pwede na tayong maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Ibang bansa. <laughs> Uh, sa mga cities, no? May option, may other option, no? Fishing, farming, at pwedeng magtrabaho. Kasi nga, nakapagtapos na. So, yun naman yung kaibahan sa hindi ka talaga nakapag-aral. Kung ano lang talaga yung <laughs> buhay na meron ka, pangingisda, pangingisda ka lang. Mahirap yun. O yan, nandyan na naman yung kasalubong natin. Mahirap, kaibang gagamit natin. Hindi pa naman tayo nakakaahon ngayon mga kalay. Pero at least, nagsisimula na tayong mag-isip ng paraan, gumawa ng paraan. Ah! Whew. <laughs> Yan si Papa yan. Limo ako sa buti la, minidyo ako. Ah. Si Papa. <laughs> Ano ba? Tataka sila kung saan ako galing. <laughs> Actually mga kalay po, yung mga tao dito sa amin, minsan talaga nagtataka sila, ano ba ginagawa ng taong to dito pumupunta sa may ligawasan? Minsan hindi naman nangingisda. Hindi nila alam na gumagawa akong content, nagbibideo ako. Ganun. Mahirap nga lang yung daan mga kalay po. <laughs> Yung iba, nag nagkakaroon ng question, bakit? Ano, bakit? Akala ko ba nakapagtapos na yung mag-aral, bakit nangingisda pa rin? Ganun. Parang iniisip nila, kapag nakapagtapos ka na mag-aral, hindi ka na mangingisda. Eh, hindi ganun yung buhay, mga kalay po eh. Dapat hindi mo pa rin kinakalimutan kung saan ka nanggaling. Kung galing ka sa pangingisda, pwede mo namang tigilan, pero huwag mong kalimutan. Bal pwede mong balikan. Pero sa ako, ah, since magpagkabata, ginagawa ko na to, talagang hobby ko na to. So, kahit siguro anuman yung marating ko sa buhay, ah, minsan mangingisda at mangingisda pa rin talaga ako minsan. Magpa-farm, ganon. Parang hindi naman maganda yung porket nakapagtapos ka na sa buhay, hindi mo na gagawin yung mga nakaraang bagay. Not unless kapag nandun na sa environment mo na hindi mo talaga magagawa, or dun sa sitwasyon ng trabaho mo, hindi mo magagawa. Yun naman yung exceptional sa atin. Yan. Sabi nga, no, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Kasi ang mga taong lumilingon sa nak nakalipas o sa mga pinagdaanan niya sa buhay, gumagawa ng inspirasyon niya sa buhay.
Yun yung mga taong nagsasucess mga ka-lifeway. Ah, ba, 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 ba. Ah. Naka ba? <laughs> Sige, sige, sige. Ah, sige, sige. Ah! Wah, sulan niya. <laughs> Ah, sige, sige. Ah, meron pa, meron pa. Oh. Mga spear fishing yan sila mga ka-lifeway. May dala silang galon kasi hindi nila lampas talaga, lampas tao talaga yung pinangingisdaan nila. <laughs> Ah, ah, ah. Mukhang traffic. <laughs> Ah, sige pa. Unak ko muna ni. Sino ka? Eh, minidyo ko sa mga buti lah. Wai banang ako screen na bababagotan ko. Ah. Ah. Ah, minsan nagkakaroon din ng traffic dito mga ka-lifeway sa daan namin. <laughs> Ah, lalo na pag ganito nga. Ganito kasi yung rush hour, uh, maaga, mga seven, seven to eight. Ah, ano yan? Uh, rush hour yan dito sa may <laughs> daanan namin sa may Ligawasan. At uh, ano naman, mga three to four, yan. Ano na naman yan, rush hour na naman yan sa hapon. Kasi yung mga pumunta ng Ligawasan, uuwi na. At saka may mga method naman ng pangingisda na talagang gabi ginagawa. Panlalambat, may panlalambat na gabi ginagawa. Uh, yung sinasabi nating spear fishing na ginagamitan naman ng flashlight paggabi. Wow. So, medyo <laughs> traffic ngayong oras. Dahan-dahan lang. Patay tayo dyan. Nandiyan na naman yung ano. Bilisan natin. Diyan tayo sa maluwag. Wow. Wow. Mm-mm. Ah. Napapagod na ako ah. Hindi pa tayo nakakapa, ano, nakakatingin ng fish trap natin. <laughs> Paminti ka ka! Paminti ka ka! Ah, bunapuran ka! Ah, sige, sige. Ayun. Wow. Unahin muna natin.
Ah, ah, ah. Delikado kasi pag binilisan nila mga ka-life ko eh. Na tapos may nakakasalubong silang maliit na bangka. Tataob talaga yung bangka mo kapag hindi sila nagpreno. Nagtataka kayo kung may preno yung ano, pump boat. Walang preno yung pump boat mga ka-life eh. Magmiminor lang sila. <laughs> Ngata ka. Ah, ah, ah. Dada. Minidyo ka to ako na, buti na. Minidyo ako ah. <laughs> Dada, mga. Mamintik ka no, da mo na parang ka. Yee! Ah, kaya ko mapatakon. <laughs> Ay, nako. <sighs> Rush hour talaga. Hmm.